Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin ang mga signs na mataas ang level ng pagka-addict sa'yo ng lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat, magsasab po tayo at muli, be inspired! At ang unang senyales kay inspired na mataas ang level ng pagka-addict sa'yo ng lalaki, madalas kanyang kino-compliment. Yan ang unang senyales kay inspired kapag lalaking mahal mo ang isang lalaki ay talaga namang na-addict sa'yo o sobrang gusto ka or baka sobrang mahal ka. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang tao, lalaki man o babae, kapag tayo ay lubos na nagpapahalaga sa isang tao, magagandang bagay o katangian ang nakikita natin sa kanya. Dahilan kung bakit kung minsan ang ating bibig ay di makapagpigil na purihin siya or i-compliment siya. Kaya kung ang lalaking mahal mo ang partner mo, o partner mo man o hindi, ay palaging kino-compliment ka, kahit sa mga pagkakataon o panahon na hindi mo inaasahan sa kanya, kino-compliment ka niya palagi, ay kayo sa lalaki na yan, ay lubos ang paghanga sa'yo. Mataas ang attraction level sa'yo. Dahilan kung bakit masasabi natin na siya ay talagang gustong gusto ka. Pasok yan sa listahan kay inspired na mga senyales ng isang lalaki ay talagang mataas ang pagka-addict sa'yo. Lalo na kapag boyfriend mo yan, o mister mo na o asawa mo na. At kung ganyan ang sitwasyon, eh binabati kita. Congrats dahil mahal na mahal ka niya. Dahil hindi lahat ng babae talaga namang ganyan ang partner nilang lalaki sa kanila. Yung iba nga halos hindi kino-compliment eh. Yung iba nga imbis na purihin o i-compliment, masasakit na salita pa ang naririnig nila. Kaya kung ganyan ang boyfriend mo sa'yo o mister mo, magpasalamat ka sa Diyos. Magpasalamat ka sa Kanya. At huwag mo masyadong abusuhin ang bagay na yan. At lagi mong i-appreciate upang panghabang buhay kay inspired. Since sa mga sikretong dapat mong malaman, pag ang lalaki ay talaga mang gustong gusto ka o mahal na mahal ka, level ng pagka-addict sa'yo ng isang lalaki ka-inspired. Pangalawang senyales kay inspired na mataas ang level ng pagka-addict sa'yo ng lalaking mahal mo is bantay sarado sa'yo sa social media. Yung pangalawa kay inspired. Ganyan ba ang partner mo sa'yo? Ang boyfriend mo o mister mo? Talaga man palagi kanyang binabantayan? Sa social media man yan, hindi lang sa personal. Halimbawa, kapag nagpo-post ka, diba? Tinitingnan niya kung okay ba yung post mo. Kung ito ba ay talaga namang sobra o sabihin natin baka mabastos ka o maakit ang ibang lalaki sa'yo, ayaw niya nun. Kaya nga di ba yung ibang lalaki, sinasabi nila, bago may post yan, patingin muna ako ah, baka kasi sobrang daring mo dyan o sobrang sexy mo dyan. Diba? Ganun yung iba, ganun pagka-addict si lalaki kapag mahal na mahal ka. Diba? Ayaw niyang sabihin natin nababastos ka ng iba o ayaw niyang pinagpapantasyahan ka ng iba. Gusto niya siya lang.
Sa mga mata lang niya, di ba? Tapos binabantayan niya rin kung sino yung mga nagre-react sa'yo. Binabantayan niya rin kung sino yung mga nagko-comment sa'yo. Binabantayan niya rin kung sino yung mga nare-replyan mo. Gusto niya rin makita kung sino yung mga tumitingin sa My Day mo at mga nagre-react sa short video mo. Gusto niyang malaman kung sino yung mga friends mo sa Facebook. Gusto niyang malaman ka-inspired kung sino yung mga nagpa-follow sa'yo. Gusto niyang malaman kung sino yung mga nakakausap mo sa social media. Gusto niyang malaman tungkol lahat sa'yo, tungkol sa social media mo. Sapagkat ka-inspired, pag ang isang lalaki ay talagang mahal na mahal ka, mataas ang level ng pagka-addict sa'yo, hanggang sa social media, babakuran ka niya sapagkat mahal na mahal ka niya. Baka sabihin na ba ka-inspired, walang tiwala, nasasakal na ako. Yun ang problema. Yun ang consequences dyan ng pagka-addict ng partner mo lalaki sa'yo. Nandiyan yung mahihigpitan ka, masasakal ka, eh dapat yung pag-usapan yan. Pagka ganyan, eh talaga namang walang problemang hindi naayos sa mabuting usapan. Mabuting usapan, hindi sa mabuting usapan ha. Mabuting usapan na talaga namang nagbibigayan ng idea at opinion. Diba? Isa yun sa mga talaga namang dapat mong tandaan at dapat mong malaman na pag lalaki mahal na mahal ka, hanggang sa social media bantay sarado ka. At lagi siyang tanong ng tanong, tanong ng tanong sa'yo tungkol sa mga nai-encounter mo o nakakausap mo sa talaga namang iyong social media platform ka-inspire. Pangatlong senyales ka-inspire na mataas ang level ng pagka-addict ng lalaki sa'yo is palagi siyang pabor sa'yo. Yung pangatlo ka-inspire. Alam niyo mga ka-inspire, kapag ang isang tao pumasok na sa level o umangat na ang level patungo sa pagkabaliw, pagka-addict sa isang tao sa'yo, sa isang relasyon, sa pag-ibig, ito ay malamang sa malamang ay laging pabor sa'yo. Kahit pa minsan-minsan ikaw pa ang nagkakamali sa iba, ikaw pa rin ang kinakampihan niya. At handa ka niyang ipaglaban anuman ang dahilan o talaga mang sitwasyon. Hindi niya na inaalam pa o hindi na mahalaga sa kanya kung ikaw ba ay tama o mali. Talaga namang ang mahalaga sa kanya ay mahal ka niya, ka-inspired. Nabubulagan siya. Tunay ang kasabihan na love is blind. Bulag ang pag-ibig kapag ito ay umabot na sa level ng pagkabaliw o pagka-addict sa'yo, ka-inspired. Ganyan ang mararamdaman mo. Dapat mong mapansin, dapat mong malaman. Pag ganyan ang partner mo sa'yo, ay baliw na sa'yo yan. Isipin mo kahit ikaw yung mali, ikaw yung nagkukulang, ikaw yung may kasalanan sa kanya man o sa kapwa mo, ikaw pa rin ang kinakampihan niya. At talaga namang madalas sinusunod ka niya. Pabor sa'yo ang mga bagay-bagay tungkol sa inyo sapagkat mahal ka niya at ginagawa ka niyang reyna ng buhay niya, ka-inspire. Pang-apat na senyales ka-inspired na mataas ang level ng pagka-addict ng lalaki sa'yo is araw-araw gusto ka niyang makita. Yung pang-apat ka-inspire. Alam niyo mga ka-inspired, yan ang talaga namang sa mga totoo. Kapag ang tao mahal na mahal ka, hindi siya papayag na hindi ka makita sa isang buong araw. Gusto niyang makita ka. Yung iba nga eh, di ba? Lalo na yung nung unang panahon, nung wala pang masyadong ano, sa picture, dala-dala pa yung picture, nilalagay pa sa wallet.
O sa pitaka. Tinitingnan araw-araw pag napalayo siya dun sa taong mahal niya. Minsan nga, pinagmamalaki pa eh. Diba? Baka naranasan ng iba sa inyo yan. Eh, yung picture ng taong mahal niya, sinusuksok niya dun sa wallet. Kasi wala pa naman social media nun eh. Diba? O kaya sa mga video-video nila. Lalo na ngayon, di ba? Ang taong nagmamahal ka-inspired, palagi niyang nai-imagine, palagi niyang naiisip, palagi niyang naalala, palaging tumatakbo sa utak niya. At di niya kailanman malilimutan ang taong lubos na pinapalagahan niya. Kaya naman sa isang araw ka-inspired sa kakaisip niya sa'yo, gusto niyang makita ka, ka-inspired. Sa isang mga talaga mga senyales, pasok sa level ng pagka-addict na lalaki sa'yo. Gusto ka niyang makita araw-araw kung minsan, talaga mang ikaw mismo, nagtataka na sa kanya kung bakit siya ganun sa'yo. Gusto niyang palaging makita ka, nakaayos ka man o hindi, ka-inspire. Panglimang senyales ka-inspired na mataas ang level ng pagka-addict na lalaki sa'yo is sobrang saya niya sa'yo. Panlima ka-inspired. Alam mo mga ka-inspired, pag ang isang tao ay sobrang in love, ito ay laging napakasaya. Tandaan niyo yan. Kaya isa mga makikita mo sa boyfriend mo o kaya naman sa asawa mo, kapag siya ay sobrang addict o sobrang in love sa'yo, siya ay laging napakasaya palagi sa'yo. Lalo na kapag magkasama kayo, kahit pa magkalayo kayo, mararamdaman mo pa rin na siya ay lubos na masaya kapag kausap o kasama ka. Ka-inspired sapagkat ang pag-ibig ay napakasarap sa pakiramdam. Talaga naman hinahangad ng mga tao yan sa mundong ito at sa buhay nila. At kung ikaw ay nakakaranas ng ganyan at nagdudulot ka ng ganyan sa partner mo, kaligayahan sa pag-ibig ay napakaswerte nyo sapagkat hindi lahat ng tao sa mundo o sa daigdig na ito ay nakakaranas o nakakatamasa ng ganyan. Ang sa pinakamasarap na pakiramdam sa mundo ay ang tunay na pag-ibig. Huwag lamang sosobra. Ngunit ganyan, pag ang lalaki talaga namang sobrang in love sa'yo, siya ay sobrang saya sa'yo. Sa isa mga dapat mong mapansin sa partner mo upang masabi mo na siya ay pasok sa level ng addict na sa'yo, ka-inspire. Pang-anim senyales ka-inspired na mataas ang level ng pagka-addict na lalaking mahal mo sa'yo is madalas na siya magselos, si pang-anim ka-inspired. Yan yung maka-inspired. Kapag habang tumataas ng tumataas ng tumataas ang level ng pagmamahal o pag-ibig sa'yo ng lalaki, paselos din siya ng paselos. Mas lalo siya nagiging seloso. Dahil natural sa o nature ng tao na tayo ay mas nagiging territorial, o sabihin natin mas lalong naging mahigpit sa isang bagay o maingat sa isang bagay o sa isang tao na lubos nating pinapahalagahan sapagkat ito ay ayaw nating mawala o maagaw ng iba.
Dahil nga ito'y lubos na mahalaga sa atin sa buhay natin. Ganyan din ka-inspired. Totoo yan. Kahit ikaw naman eh, pag may, halimbawa, di ba? Siya, o kaya yung anak nyo, magulang mo, kapatid mo, di ba? Sobrang mahal mo yung mga yan. Sobra ka din, di ba, kung maghigpit sapagkat mahal mo sila. Ganyan na lalaki kapag ka sobrang in love na sa'yo. Magugulat ka na lang, parang mas lalo siya nagiging seloso. Mas lalo siyang nagiging mapaghinala, mas lalo siyang nagiging mahigpit sa'yo sapagkat ang pag-ibig ay talaga naman kung minsan, sa totoo lang, real talk lang, ay nagiging makasarili. Diba? May magandang dulot, minsan may mga hindi rin magandang dulot, ang sobrang pag-ibig. Yung sobra na, kaya lagi ko sinasabi sa inyo, dapat sapat ka lang kung magmahal. At sana ganun din ang lahat ng tao sa mundo. Kasi kapag sumobra sa pag-ibig, imbis yung magandang epekto ng kagandahan ng pag-ibig ay nagiging pangit pa nga sa buhay ng tao. Kaya dapat sapat lang. Hindi ka na nila iiwan, mamahalin ka pa nila ng totoo, maganda pa ang epekto at resulta sapagkat ang lahat ay balanse. Sa mundong ito, kapag balanse ang bagay, katulad ng emosyon at relasyon, doon pumapasok ang tinatawag na peace of mind at kaligayahan. Pero kapag sumobra sa pag-ibig at nababaliw ka na, talaga naman ka-inspired lalaki man o babae, nagdudulot ng hindi magandang epekto sa inyong relasyon tulad ng lalaking yan. Kapag pumasok siya sa level ng pagka-addict sa'yo, sa isang mga mangyayari, lubos na magiging seloso at hindi yan magiging maganda para sa inyo. Maaari kayong laging magtalo at bahala na ka-inspired, dapat pag-usapan niyo yan. At laging manalangin sa Diyos at lagi mo siyang pagsabihang siya lang ang mahal mo. Pangpitong senyales ka-inspired na mataas ang level ng pagka-addict sa'yo ng lalaki, madalas siyang magpasikat sa'yo. Pangpito ka-inspired. Lalo mga inspired sa mga pinakatotoo eh. Kapag ang tao, diba, lalo na mga kalalakihan, ay lubos kang gusto, gustong gusto ka, mahal na mahal ka, sobrang in love sa'yo, baliw sa'yo, talaga mang umakyat na ng level ng pagka-addict sa'yo, ka-inspired, eh magpapasikat talaga sa'yo yan. Lalong-lalo na lalaki yan. Alam nyo mga inspired, sa totoo lang, real talk lang ha, kapag ang lalaki may nagugustuhan or may minamahal, nadadagdagan yung angas niyan. Hindi lang para hindi ka maagaw, kundi para, 'di ba, magpasikat sa'yo. Yung iba nga kahit walang-wala, nagpapasikat pa rin eh. Kahit wala naman, nagsisinungaling pa. Nambobola pa na meron siyang ganito, wala naman. Kahit meron pa, lalo na pag meron, lalo na pag may mapagmamalaki.
Diba? Mas lalo magpapasikat yan. Sapagkat siya, ang gusto niya, makuha ang damdamin mo. Magustuhan mo rin siya. Ibigin mo siya at maramdaman mo na safe ka sa kanya. Na magiging maayos ang buhay mo pag siya ang pinili mo. Ganyan ang mga dahilan kung bakit ang lalaki nagpapasikat. Pero ka-inspired, maging maingat ka din. Sapagkat dalawang bagay ang dahilan kung bakit nagpapasikat ang isang lalaki. Una, dahil sa meron lang siyang gustong makuha sa'yo. Pangalawa, dahil sa mahal ka talaga niya. Kaya maging mautak, huwag laging damdamin. Gamitin ang utak, maging wise, ka-inspired sa pagpili upang hindi ka matanso at hindi masaktan sa huli. Isa sa mga senyales na pumasok na o umakyat na sa level ng pagka-addict sa iyong lalaki, palagi siya nagpapasikat sa'yo. Sapagkat ka-inspired, ang lalaki, ay talagang lalaki. Gusto niya ka-inspired na maging good vibes ka sa kanya. Humanga ka sa kanya. Mas lalo mo siyang mahalin. Pero totoo, siya ang sobrang baliw sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Tapos yung kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay makasubscribe, click nyo po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang maging updated po kayo pag may bago pong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakibest na po ako sa aking Facebook, ay yung profile picture ko, pakihanap ako sa FB or sa Messenger at pakichat ako. Ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!